A day in my life as a content creator at age of 16. Charis, 30 ka na huy. Ngayong araw nga guys ay naisipan namin bumili ng mga importanteng magagamit sa bahay. Wala na nga kasi kaming mga sabon. Ang mahal naman kung palagi kaming bibili sa tindahan pa isa-isa pa. Kaya inaya ko na nga si Mother dito sa Puregold malapit sa amin. Ubos na ubos na nga kasi ang mga sabon namin, baka hindi na nga maligo yung mga tao sa bahay. Are ah. Yung may mga pre na nga ang aming kinukuha, syempre naman hindi namin pinapalampas yan. Abay sayang din huy. Pinangarap ko nga rin maggrocery nang hindi na tinitignan yung presyo, pero sa ngayon nga ay may dala-dala akong listahan. Tapos nakakompute na din kung magkano dahil yung pera ko ngang dala ay sakto lamang. May pasobra naman na onte dahil baka nga magturo pa si Mother dito. Sabi ko nga sa kanya ay wag nang sumama, papasalubungan na lamang. Si Mother ay kahit noong bata pa nga kami ng mga kapatid ko ay sobra talagang hilig mag-ikot sa mga grocery tsaka sa palengke. As in, paikot-ikot lang talaga siya, nagpapanik. Walang pambili eh. Charis. Sobrang mahal na nga talaga ng mga bilihin ngayon kaya nga sige na nga lang kami ditong hala. Nagmahal na pala to nung nakaraan, magkano lang to ah. Feeling ko tuloy sobrang tagal na naming hindi nakapag-grocery. Anong feeling? Matagal na talaga, last year pa. Charis. Binilhan ko na nga rin itong anak ko ng gatas at sana nga magtagal ito ng mga 500 years. Huy, ang OA sa tagal. So balik na nga tayo dito dahil tapos na nga kami sa sabon-sabon na yan. Sa sabon pa nga lang ay iiyak na talaga yung wallet ko. Dito naman nga tayo sa pampasarap ni Mother sa ulam. Kung ano-ano na nga lang ang kinuha namin dyan. Eto lang naman talaga ang mga iniimportante kong mga bilhin, mga sabon-sabon nga, tapos mga rekado sa pagluluto dahil napakamahal talaga kapag sa maliliit na tindahan pa kami bibili. Tapos marami nga kami sa bahay kaya makakalis talaga ako kapag dito kami bibili. Bumili na nga rin pala ako dito ng kalahating kilong asukal dahil gamit na gamit nga namin yan sa bahay. Kumuha na nga rin pala ako ng iilang mga dilata. Paminsan-minsan nga lang namin nauulam to kapag tinatakasan nga ako ng katinuan. Hala, ano ka nababaliw? Charis, hindi gayon. Aminin yung mga nanay kayo, napakahirap minsan mag-isip ng ulam. Kaya talagang napapa-auto pansit canton ka na lang paminsan-minsan. Eto nga at kumuha na nga rin ako dito ng pampa-UTI. Sabi ko nga ay konti lamang ang kukunin ko. Bakit ganito? Unti nga lang pero lahat ata ng klase ng noodles kukunin namin. Ay kagaling ng mga tao na ito. Nagpabili na nga rin dyan si Mother ng tinapay at saka palaman at tinitingnan ko nga dyan yung expiration. Nagpabili na nga rin si Mother ng kape niya ay minsan lang naman to kaya pinagbigyan ko na. Hanggat maaari nga ay ayaw ko nga na nagkakape siya dahil nakakanervyos nga raw ang kape. Pero mas nakakanervyos nga yung andyan na yung bill nyo ng kuryente tapos wala ka pang hawak na pera tapos naubusan pa kayo ng gasol. Pambihirang buhay naman talaga oh. Pero naniniwala ako sa God will provide. Pero ate ko, huwag ka maniniwala sa God will provide tapos nakahiga ka lang dyan. Bato ang tatama sa'yo, makita mo talaga, 1,000 talaga, star. Nabudol nga ako na itong bata na to kaya kung ano-ano na nga lang ang pinagkukuha ko. Kung ganito ba naman ang bata ang ibabayad nga sa akin ay ngiti niya ay talaga namang bibilhin ko na nga itong Puregold.
Charis lang, napaka-OA mo, te, nangangamba ka nga kung kakasya ba yung pera mo dito sa mga pinagbibili mo. Eto ngang bata na to ay hindi na nakatiis kaya ininom na talaga niya yung kanyang pinabili kanina. Inihiwalay ko na nga pala yung mga pagkain sa sabon at baka mag-amoy sabon na yung mga pagkain. Tapos yung sabon ay mag-amoy pagkain na. Charis. Napakahilig nga ni Mother sumama pag mag-grocery nga. Kaya nga sana maiparanas ko sa kanya yung mag-grocery kami nang hindi namin tinitignan yung presyo. Sobrang saya niya nga siguro kapag naranasan niya nga yung ganun. Sa ngayon nga ay talagang nakabudget talaga, bawat kuha namin dito ay nakalista nga yan. At hindi pa nga ito aabot sa amin ng 1 month, kukulangin pa rin talaga to. Mabuti na nga lamang pinasahod ako ni Facebook kahit onti, malaking tulong na nga rin ito sa amin. Palagi nga ako nagpapasalamat sa taas at hindi niya nga kami pinapabayaan. At ayun lang muna for today's video. Bye-bye.